Magkano naman dito?
Ito, one eighty.
Oo. Ha?
one eighty.
one eighty. Haba, no? So, nag-iiba-iba yung kulay.
Ito yung green wire.
Yan. Facebook ko yung Lan Khobuntin. YouTube channel ko, Khobuntin Vlog. Magkano?
sixty lights.
sixty lights siya, magkano?
two fifty.
two fifty mga idol dito. So, sa mga may need ng mga Christmas light, no? So, dito kayo guys, sa kahabaan ng Evangelista Street guys, napakaraming Christmas light guys dito. Oh, shout out sa mga may need nito, no? Yan, so magkano, idol?
Dito, two eighty.
Oo. two eighty.
Ito naman, five hundred lights, fifty meters.
Yan. five hundred lights. Okay.
Meron namang ano.
Magkano yan?
Ito, nine hundred.
Oh. nine hundred.
Ah, one thousand lights, one hundred meters.
Magkano?
Ito, one seven.
Oh. one seven.